Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James at ngayong araw na ito, mayroon akong isang kwentong inihanda para sa inyo. Pero syempre, bago natin simulan ang ating kwentuhan, ako ay magtatanong muna. Handa na ba kayo? Abay, magaling kung ganun. Ang tanong ko sa inyo mga bata, nasubukan nyo na bang magtanim ng isang binhi? At syempre, kapag ka ito ay lumago, ito ay magiging isang halaman at kinalaunan ay magbubunga ng maraming magagandang bulaklak. Pero isa pang tanong ko mga bata, papaano na lang kung ilang araw na kayong nagtanim ay hindi pa rin ito tumutubo? Ano kaya ang pwedeng maging dahilan? Tamang-tama, may kinalaman niya sa ating kwento. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin ang kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Bakit Hindi Pa Sumisibol? Ito ay kwento ng Room to Read at guhit ni Nibong Sensakun at hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation. Ilang araw nang itinanim ni Sonny ang binhi, ngunit hindi pa rin ito sumisibol. Idinulog niya kay Nood, kanyang kapatid na babae, ang tungkol dito.
Hindi ko alam.
Sagot ni Nood.
Tara, itanong natin kay Lolo.
Lolo, ilang araw ko nang ipinunla ang mga butong ito, ngunit hindi pa rin sumisibol. Ang mga pananim ay nangangailangan ng lupa, tubig, pataba, at sinag ng araw, sagot ni Lolo. Muling ipinunla ni na Sonny at Nood ang mga binhi. Inilagay ni Sonny ang ipinunla niyang binhi sa lilim ng isang punong kahoy. Si Nood naman ay ibinilad sa araw ang kanyang ipinunlang binhi. Makalipas ang isang linggo, ay sumibol ang isang malusog na punla ni Nood. Lolo, bakit hindi pa rin sumisibol ang binhing itinanim ko? Nagtatakang tanong ni Sonny sa kanyang lolo. Nako! Kinakailangan ng mga pananim ang lupa, tubig, pataba at sapat na sinag ng araw upang sila ay sumibol at lumaki. Sagot ng kanyang lolo. Aha! Alam ko na! Sigaw ni Sonny. Hindi pa sumisibol ang aking binhi dahil hindi ito naaarawan.
At diyan nagtatapos ang ating kwento ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral sa ating kwento. At nakita niyo naman, nalaman na rin natin kung ano ang tamang paraan ng pagtatanim. Ayan, kaya naman ano pang hinihintay niyo mga bata, simulan niyo na rin gawin yan sa inyong mga tahanan. O paano, muli, hanggang dito na lang ha. Ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James na nagsasabi mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito. O paano, hanggang sa muling kwentuhan, paalam!
Sama tayo matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.